Yan, so yung mga pamilya nyo ba, lagi kayo nagkakagulo, nag-aaway, mga kung ano-anong mga issue yung pumapasok sa isip nyo. So malamang yan, may mga demons or mga bad spirits nagpapasok sa isip nyo kaya nangyayari yan. Bukod sa masama ugali na hindi, charot. Bukod sa mga <laughs> ganong pangyayari, yeah, meron nga mga evil spirits na minsan nagbubulong. So alisin natin yon. Follow nyo lang ako, share nyo yung video to at comment nyo ano yung naramdaman nyo after ng basbasan natin, ha? Sige po, sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Panginoong Jesus, Panginoong Yahweh, Diyos Espiritu Santo. Hinihiling ko po sa inyo na palayasin ang mga demonyong gumagambala sa mga pangit, pasabog, pasabog. At ikulong sa impyerno sa inyong banal na kapangyarihan sa pananampalataya po sa inyong paniniwala, Panginoong Jesus. Amen. Sabog kayo lahat. So, ayun, ano naramdaman nyo after ng ating basbasan para mabawasan yung gulo ng pamilya? Most likely, ganun yun eh. Kaya nagkakagulo yung mga pamilya. Follow nyo ako, share nyo tong reel na to at comment nyo naramdaman nyo. God bless po sa lahat. Sa mga nais naman kumuha ng pangontra at mga healing oil, mag-message lang po.